Ang gugma sa Dios.
Ang
Gugma sa Dios way sukdanan
way sugdanan
nga gipadayag ning
kalibutan,
tungod
tungod kay siya iyang gihatag.
Emmanuel, ang Dios magauban.
Emmanuel, bugtong anak sa
Magauban. Ang gugma sa Dios way.
way sugdanan
Raise your hands to the Lord. Pwede ba itaas mo ang iyong mga kamay
ning kalibutan,
ng umagang ito? Tanggapin mo ang presensya ng ating Panginoong Diyos.
kay siya iyang
Feel the power and the presence of our living God.
Emmanuel, ang Diyos nagauban.
And we ask the forgiveness from the Lord. Sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, alam ko,
Kinsa man diay ako
alam ko, Panginoon, marami akong kasalanan.
nga kanako ang Diyos nagtawag man?
Marami akong pagkukulang. Hallelujah. Raise your hands to the Lord.
Unsa
Itaas mo ang iyong mga kamay.
ko
Kabililhon, tungod kanako sa krus siya nag-antos.
tungod kanako sa nag-antos?
Giantos niya ang silot. Antos niya ang silot.
Giantos. Hallelujah.
Nga
Nga alang unta kanako, tungod kay gihigugma ko niya
Hallelujah. Tungod gugma sa gugma nga walay sugdanan.
Amen. Hallelujah.
Kinsa man diay ako. Hallelujah.
Nga kanako
Ang Diyos nagtawag.
nagtawag man.
Feel the presence of the Lord.
Unsa
Sa diay ko kabililhon, tungod kanako sa krus giantos niya ang silot.
tungod sa krus siya
Giantos niya ang silot. Everybody say to the Lord, hallelujah.
Hallelujah. Nga alang kanako,
Feel the presence of the Lord. Let us open our inner self
tungod kay gihigugma ko niya
and invite the presence of the Lord, asking the forgiveness. Hallelujah.
nga walay Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kinsa man diay ako nga kanako ang Dios nagtawag man? Unsa diay ko kabilinhon tungod kanako sa krus siya nag Everybody keep silence. Hallelujah. Mga igsoon, mao kini ang pulong sa Ginoo nining adlaw. Ikaw ba dunay problema? Ikaw ba'y dunay sakit, balatian? Nag-antos ka ba sa bisyo? Nag-antos ka ba sa mga kahilayan? Gusto ka bang magbago? Gusto ka ba maayos imong balatian? Gusto ka ba nga ang imong gipas-an nga mga kabugat sa kinabuhi mawala? Duol sa Ginoo. Ang atong Ginoo kaantigo nga motagad kanimo.
Amen. Hallelujah.
Ang atong Ginoong Dios kantigo nga motabang kanato.
Amen.
Kanang atong Dios nga labi gamhanan.
Hallelujah.
Kanang atong Dios nga atong gialagaran. Siya kanang Dios. Siya kanang Dios nga naghikyad sa kalangitan.
Amen. Hallelujah.
Siya kanang Dios nga nagbukhad sa kayutaan. Kanang Dios nga nag-ubol sa kabukiran,
Hallelujah.
sa kapatagan, sa kapuluan, sa kadagatan, sa mga butang nakita, dili makita, siya ang tinubdan sa kahayag nga walay pagkapalong.
Amen. Hallelujah. Dalaygon ka, Amahan. Hallelujah.
Ang tanang kabugat, ang tanang balatian, diha sa imong nahimutangan, diha sa imong opisina, diha sa imong kwarto, ug bisan asang dapita nga imong makita kining mga pagdayeg sa Dios, imong mabati ang iyang mga pulong. Igsoon, nakita ka sa Ginoo nga ikaw dunay dakong problema.
Amen. Amen. Hallelujah.
Nakita sa Dios nga dunay kay balatian. Usa lang ka pangutana ang angay nimong tubagon niining kabuntagon. Mahal mo ba ang atong Dios?
Hallelujah. Hallelujah.
Mahal ka sa atong Ginoo. Gihigugma ka niya.
Amen.
Mahal mo ba usab siya? Hinuktuki, igsoon. Kanus-a ka pa man mubati? Kanus-a ka pa man mudawat kaniya? Unya na ba kung ang imong gininhawa pipila na lang?
Kanya
Unya na ba nga dunay dagkong katalagman?
pababayaan
Unya na ba nga dunay dagkong kalisdanan nga moabot sa imong kinabuhi?
niyang anak
Karon nga may panahon pa, karon nga may higayon pa sa pagdawat diya sa atong Dios, sa paghimaya, sa pagpasalamat kaniya, buhata kini kay karon ang takna sa kaluwasan, karon ang takna sa kasulbaran, karon ang takna sa kaayuhan sa balatian, takna sa kaluwasan.
niya. Amen! Hallelujah! Tayong lahat.
Hallelujah!
Dalaygon ka man! Mahal ka ng Diyos,
Mahal ka sa atong Dios. Gihigugma ka niya.
dapat mo malaman,
Hallelujah, hallelujah.
hindi ka niya
Pababaya
pababayaan. Bugtong niyang anak,
bugtong niyang anak.
kanyang ibinigay
Hallelujah.
upang tayong lahat ay may buhay na walang hanggan.
Hanggang
Tunay kanyang mahal,
tunay kanyang mahal.
kaya salamat
Hallelujah.
sa
Balatian problema, bisyo, tanan na mga hadlang sa pag-alagad sa Ginoo, naay Diyos nga motabang, naay Diyos nga maayo sa balatian, naay Diyos nga mabag-o sa kinabuhi, naay Diyos nga motabang moluwas sa imong mga kabuglat sa kinabuhi.
ng Kalbaryo. Mahal ka ng dapat mo malaman, hindi ka niya
Hallelujah! Praise you the Lord.
Bugtong niyang anak,
Bugtong niyang anak, kanya.
kaya
Feel the presence of the Lord. Feel the power of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
pa tayo
Hallelujah. Tanggapin mo ang pagkukulang mo sa Panginoon. Hallelujah.
ay may buhay
Sabihin mo sa Panginoong Diyos, Lord, ako po'y maraming kasalanan. Panginoon, ako po'y maraming pagkukulang. Patawarin mo ako, Panginoong Diyos. Hallelujah. Let us confess our sins and iniquities against to the Lord. Hallelujah.
mata
Sa krus Kalbaryo,
sa krus ng Kalbaryo
dahil
sa'yo.
Let us pray to the Lord. Taas ang inyong mga kamay.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Magdasal tayo. Panginoong Diyos, Banal Ama, maraming salamat po, Panginoon. Kami po ay nagkakaisa ng araw na ito pag ikaw ay aming pupurihin.
Amen. Hallelujah.
Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagpapala mula sa mga bata hanggang sa mga magulang, sa mga matatanda, lahat ng mga may karamdaman, lahat na may mga suliranin,
Amen. Hallelujah, hallelujah.
may mga mabigat na pinapasan, Panginoon, ito po ay nakikita mo. At kami po naparito upang patuloy ang aming mga pagdarasal na sana pakinggan mo, Panginoon, ang aming mga hangad sa aming buhay, ang lahat ng mga karamdaman, sakit, mga suliranin.
Amen. Hallelujah.
Ito po ay aming hinahatid sa pamagitan ng aming pagdadasal. Panginoong Diyos, tulungan mo kami.
Amen.
Alam namin, Panginoon, na kami ay mayroong pagkukulang sa iyo.
Hallelujah.
May mga kasalanan.
Amen.
Patawarin mo, Panginoon, at tanggapin mo ang aming pagsasamba ng araw na ito.
Amen.
Tanggapin mo ang aming paglilingkod, ang aming pagpupuri.
Hallelujah.
Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa iyong pagtulong sa amin, sa lahat ng karamdaman. Iniiwas mo kami sa lahat ng mga mahiyang pangyayari. At ikaw po ay laging nagbibigay sa lahat namong, naming pangangailangan.
Amen.
Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagpapala. The glory and honor is in you, Lord, forever and ever. Amen.
Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos. Hallelujah.
Pwede na, ma- pwede na po kayo makaupo.